Cat lover ka ba? Ayon sa mga research at resulta ng mga pag-aaral, sinasabing ang mga taong mahilig sa mga pusa ay malamang na mas higit pa na matatalino kumpara sa mga taong mahilig sa mga aso. Ang pag-uulat na ito ay ayon sa isang pag-aaral na naipublish noong 2017 ng mga psychologists galing sa tatlong sikat na unibersidad. Ito ay ang University of Florida, Carroll University, at Marquette University. Sinasabing ang hatid ng mga alagang pusa sa tao ay nagpapakalma at nagbibigay sa atin ng outlet para may maging kalaro tayo at maging masaya. Pero, totoo ba? Totoo ba talaga na sa lahat ng mga hayop, ang pusa ang may pinakamaraming buhay? O sabi-sabi lang ang mga ito? Mito o walang batayan para maging katotohanan? Inilalarawang ang mga pusa ay maliksi, mabilis mag-isip at napaka-independent. Dahil nga sa sobrang liksi nito ay kayang-kaya niyang iwasan ang anumang aksidente na kung sa tao ito mangyari, ay tiyak malalagutan na ng buhay. At marahil, dito nga nanggaling ang paniniwalang ang pusa ay may siyam na buhay. May documented case na ginawa sa New York kung kaya bang mag-survive ng pusa pag nahulog ito sa 32-story na building o 32 palapag. Mamamangha ka talaga sa abilidad ng mga pusa dahil kayang-kaya nito ang pagsubok at may maliit lang na mga sugat. Ang abilidad na ito ay batay sa kanilang pag-evolve upang manirahan sa mga puno at marami pa rin mga ligaw na feline species na patuloy sa pag-evolve sa mga kakayahan nito. Ang kanilang kahanga-hangang righting reflex ay nagbibigay kakayahan sa kanila na maikot ang kanilang mga katawan sa paligid habang nahuhulog upang maging ligtas ang kanilang pagbagsak. Ang mga pusa din ay may malaking lugar sa ibabaw ng katawan kumpara sa kanilang timbang na nakakatulong para mabawasan ang puwersa ng kanilang landing. Mayroon din silang mahusay na kakayahang umaangkop sa kanilang mga buto at ligaments na tumutulong na mapanatili ang kaunting pinsala mula sa mga aksidente.
Saan ba nanggaling ang mitong ito? Walang may alam kung saan ito nag-umpisa. Kahit nung una pang siglo, sa panahon pa ni William Shakespeare. Sa katunayan ay naisama pa nga para maging inspirasyon sa kanyang obra maestrang Romeo at Juliet. May siyam ba talaga na buhay ang isang pusa? Magkaiba-iba ang paniniwala tungkol dito sa buong mundo, base sa mga kultura. Sa Spain, pinaniniwalaang ang pusa ay may 7 buhay. At ayon naman sa mga Arabic at Turkish legends, 6 ang buhay ng isang pusa. Ayon sa tradisyon, ang siyam kasi ay isang magic number, kaya nauugnay ito sa mga pusa. Ayon sa ancient Greece, ang numerong siyam ay supernatural dahil tinutukoy nito ang Trinity of all Trinities. Napakaliksi! Mabilis man katulad ng kidlat, matalino at sanay umiwas sa anumang panganib. Ngunit, isa lamang po ang totoong buhay ng mga pusa. Kuting man o muning kung tawagin. Ngunit, nasasaktan din. Kaya marapat lang na sila'y ating mahalin. For more interesting facts at Tagalog crime stories, like and subscribe. Maraming salamat po!